Online, lahat pantay-pantay. Pwedeng sumikat, pwedeng mag-trending. Katulad ng bagets na ito at ang kanyang nakatutuwang vlog.
Pakita mo extraordinary nga magic. Pakitaan ta mo unsa ko pagsulod karon ha.
Huwag mong subukan.
Hi guys! Meet our newest Bulilit vlogger.
Bungo gamay diri kay di makita mo nang kana. Ingat ay tas gamay.
Pero ang kanyang pagve-video naantala.
Sabi na kung diyan guys, hindi mo ko kaigo.
Viral ang videong ito. Ang netizens hinihintay na nga ang part 2.
Adi in my life as a vlogger, dili sa Kibawe. For today video gaday.
Ang makulit na bulilit natagpuan ng aming team sa Muñoz, Nueva Ecija. Ang 7 taong gulang pa lang na si Dodong na binansagan ngayong Dong's Mukbang. Siya ang sikat na mukbang vlogger mula Mindanao.
A few moments later.
Ano magsilbot sa kong ate. Baka di ba ra ko gahat maring di sika ay.
Yun, ma'am. Tapos yaman. Kita uy. Ah. Ah, sakit uy. Nahulugan ko kuan, ma'am. Sorry kay ma'am, nahulugan ko og lubi. Ah, kita sa tiil uy. Naro, sipa na ko. Start po yan siya na gamit ng cellphone, ma'am, ay yung sa tiyan pa lang po siya ng kanyang ina, ma'am. Yun. Magaling yan gumamit, ma'am. Maglalaro na yan minsan ng ML. Tapos gumagawa ng video, mga TikTok. At yun, ma'am. Ang galing-galing niya na. Paglabas niya na, ma'am, ay nakakatayo na nga siya yan paglabas niya, ma'am, at kumakain na yan ng lechon. Yan kasi ang kinaham niya, ma'am, eh. Kung gusto niya ba? Gusto talaga niya kumain ng lechon na, ma'am, na marami na isa tibuok, ma'am ba? Oh, yun, ma'am. Tapos
For today video guys, mangita karon lawa.
Nag-start siyang mag-video sa cellphone siguro nung 5 years old siya. Tapos nito ko na lang na-discover yung mga nakasave niyang video sa cellphone nung nag-viral yung video niyang sa
Huwag mong subukan.
Mahilabot ra ko sa isa cellphone sa akong ate, mag-video-video ko. Ha, di ba ra ko gahat maring di sika ay. Ha, di ba ra ko gahat maring di sika ay.